Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pamamahagi ng titulo ng lupang sakahan sa Central Visayas. Aabot sa higit dalawang libo at apat na raang Agrarian Reform beneficiaries ang tumanggap ng Certificates of Land Ownership Award sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o Split Project. Kabilang sa makikinabang sa tatlong libong ektarya ng lupa ang mga benepisyaryo mula sa lalawigan ng Bohol, Cebu at Negros Oriental. Sa kanyang talumpati sa seremonya na ginanap sa Lamberto L. Macias Sports and Cultural Center sa Dumaguete City, sinabi ni Pangulong Marcos na patuloy nilang pinagsisikapan na tuparin ang pangakong kukumpletuhin ang repormang pang-agraryo sa Pilipinas. Ito'y bilang sukli at pasasalamat anya sa sakripisyo at pagod ng mga magsasaka na nagpapakain sa sambayanang Pilipino.
Po ay simbolo ng taus-pusong pasasalamat ng sambayanang Pilipino para sa inyong walang sawang pagsisikap at katatagan sa pagsasaka sa ilalim ng init ng araw, sa gitna ng masamang panahon at sa harap ng maraming pagsubok. Sa ating paglipat ng pagmamay-ari ng mga lupaing ito sa inyong mga kamay, muli nating pinagtibay ang ating pangako na itataguyod ang karapatan at kapakanan ng ating mga magsasaka at manggagawa ng ating sinimulan sa paglagda ng Republic Act one one nine five three o ang tinatawag na Agrar- New Agrarian Emancipation Act.
Kasabay ng distribusyon ng mga titulo ng lupa, ang pag-turnover ng pitong farm-to-market roads na nagkakahalaga ng isang daang milyong piso na naipatayo at pinondohan sa ilalim ng Agrarian Reform Fund. Namigay rin ang Pangulo at ang D A R ng mga makina at iba pang kagamitan sa pagsasaka sa siyam na organisasyon ng mga magsasaka sa rehiyon sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity and Support Program. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.